Dito kami kasi mga kaching, dalawa ni ano, Dong Arman. Pinuntahan namin yung ano namin, silo namin or trap para sa mga wild chicken. Kasi nga pang ilang araw na to ngayon, pangalawang araw ay pangatlo. Kailangan naming puntahan, baka mamaya nakahuli na ng manok or ano, or musang, bayawak. Sayang naman kung mamamatay. Kailangan namin puntahan mga kaching. Kami lang dalawa. May mga trabaho yung mga bata. Ayun. Dulas pa rin mga kaching, maulan pa rin. Kaya buti medyo tumigil. Kumuha lang ako ng kunting clip. Para, oh, tingnan mo yung daan mga kaching. Putik, panas na. Sirang-sira na. Puro paahon talaga to mga kaching. Sana makahuli ng labuyo o kaya inakay. Pag may musang or bayawak, siyempre pakawalan talaga natin. Labuyo lang kailangan namin. Oh, inakay. Oh, wild chicken lang. Pagod mga kaching. Diyan yung ibang trap namin. Dito lang kami simula sa taas. Maya na lang mga kaching. Ayan mga kaching, nakahuli tayo. Yun oh. Nakahuli tayo ng musang mga kaching. Pakawalan natin yun. Yan, inano na ni Dong Arman. Lakas ng ulan mga kaching. Kailangan pakawalan yan. Pakawalan natin mga kaching. Yan oh. Yan yung musang mga kaching. Pakawalan natin. Pakawalan natin mga kaching. Lakas ng ulan. Ayun na mga kaching. Ayun na oh. Ayun na. Ayun na mga kaching. Andun na, wala na mga kaching. Tumakbo na dun. Ayos mga kaching. Kailangan natin pakawalan. Okay, Dong Arman. Kabit mo na yan Dong. Para maayos natin. Tandang lang yung kailangan namin mga kaching. O labuyo. Ayos. Pakawalan natin. Mga kaching, nakahuli tayo ng labuyo. Ano, silo ni Dong Arman yung nakahuli. Budin, arsa budin. Yan. Hindi natin to pakawalan mga kaching kasi yun yung pakay namin. Yung labuyo, makahuli tayo. Yan, mataas na yung ano niya mga kaching. Yan. Labuyo mga kaching. Malakas na yung ulan mga kaching kaya basa siya. Yung lakas ng ulan, oh, basang-basa na nga yung cellphone ko mga kaching. Yan oh.
Ayos, mga kaching. Ano na. Ayan, mga kaching. Kayari yung silo natin. Ay, kay Dong Arman pala itong silo, mga kaching. Hindi sa akin. Ayos, mga kaching, basang-basa na kami sa ulan. Bus ka na, Dong. Ng musang ulit. Pakawalan natin to. Pakawalan natin, mga kaching. Yan, kay Dong Arman. Diyan sa Dong, ha. Pakawalan natin. Ang musang, mga kaching. Pakawalan natin ulit para ano, para maka, kasi alam mo naman natin bawal eh. Kaya kailangan makawala siya. Malaki, mga kaching, malaking musang eh. Pakawalan natin yan. Sige, Dong, tirahi, Dong. Pakawalan, mga kaching. Putulin yung nylon para ano. Para awada dong kay basig mo ambak mo dyan pa yun dong. Yan, mga kaching. Ah, sige na. Tugni, dong.